Hi guys! Welcome back to our vlog! And for today's video ay samahan niyo kami magpunta ulit sa aming bukid para manguha ng panggatong. So yes guys, napapadalas na nga ang pagpunta namin dito sa bukid. Paano ba kasi? Mahal ang gasol, kaya magtipid tayo at gumamit tayo ng mga panggatong. Lalo pa't kung nasa probinsya lang naman tayo, o di ba? So maliban pala sa panggatong guys, ay kukuha din kami dito ng mga kamoteng kahoy. Kasama pala namin dyan ang asawa ko, ang aking nakababatang kapatid at ang isa kong kuya. So, before kami kumuha ng kamoteng kahoy, eto nga at tinutukso ng kapatid ko yung alagang baboy ng tatay ko guys, or ng papa ko. Kasi daw, mag-iisang taon na yata to ay hindi pa lumalaki. So, nanguha rin pala kami ng papaya kasi paborito talaga naming gulay ang papaya. Mas bet siyang gulay kesa sa pahinugin at gawing prutas. At lumakad na nga kami dito sa kanilang bukid guys. Kung makikita nyo, napakalawak ng kanilang bukid. Maraming pananim dito gaya ng gabi, saging, mga janggo, mga may puno din dito ng nyog, at meron ding mga kamote, mani, luya at marami pang iba. So medyo malinis na nga ito dito guys, or kumbaga sa waray mahawan, kasi nga kinuha na nila yung mga pananim ditong talong dati kasi may katandaan na. At tatamnan ulit nila ito ng bagong pananim. Hindi ko lang alam guys kung talong pa rin ba or palay na o di kaya'y mais. So dito pala kami guys dadaan pagkuha namin ng kamoteng kahoy. Kasi ang mga kamoteng kahoy guys ay itinatanim sa gilid ng bukirin. Todo ingat nga kami dyan guys sa aming paglalakad kasi matarik ang bukirin nila. Konting pagkakamali mo lang ay sa baba ka talaga pupulutin. And finally, narating na nga namin ang mga kamoteng kahoy na aming kukunin. Pinapakita nga ng nanay ko kung saan daw nang mangunguha ng kahoy or ng panggatong ang asawa ko at ang kuya ko. Kasi ang kanilang sinisibak kanina na kahoy ay kulang pa kasi konti lang yon. And by the way guys, itong nanay na sinasabi ko sa inyo ay stepmother ko. Kasi ang totoo kong nanay ay patay na. So kahit pa man sa unang asawa na ng nanay ko ay magsasaka na talaga sila. Kaya nung nagtagpo ang landas nila ng papa ko na isang magsasaka rin, ay ganoon pa rin ang kanilang hanap buhay. Alam nyo guys, ang mga taong magsasaka ay mahirap patigilin sa pagtatrabaho. Kasi nga sanay silang magtrabaho at kapag patigilin mo sila ay mabibigla ang kanilang katawan dahil sanay silang nagpapagal. Kaya sabi ko nga sa papa ko na huwag masyadong magpapagod dahil matanda na ito at pahina na ang katawan. Pero parang taliwas kasi tingnan nyo naman tong stepmother ko or yung nanay ko. Malakas pa talaga sa pagbunot nitong mga kamoting kahoy. Huwag kayong mag-alala guys, hindi yan mahirap bunutin dahil malambot ang mga lupa dito or malambot ang lupa dito. Medyo napalakas pa nga ang pagbunot dyan ng nanay ko Dahil natumba siya. Pero syempre hindi ko na ipapakita sa inyo. Tinulungan naman namin siya guys, huwag kayong mag-alala at hindi naman siya nasaktan. In fact, tawa lang siya ng tawa. Nais ko ngang tumulong dyan guys, pero ayaw niyang tulungan ko siya. Dahil sabi niya mag-video lang daw ako para makapag-focus ako at hindi naman daw mahirap talagang bunutin at kaya niya na yon at nang nakababata kong kapatid. Mga tatlong puno lang yata ang kinuha namin dyan or yung binunot namin kasi nga napuno na kaagad yung basket or sa Waray yung alat or sa Bisaya ang bukag na aming dala or dala ng kapatid ko, at sakto na yon kasi nga ang mga kamoting kahoy na ito ay gagawin lang namang pang snack. Saktong pag-uwi nga namin guys ay dumating na rin itong asawa ko na may maraming dalang panggatong. So naawa nga ako dyan kasi first time ko siyang nakitang may dalang panggatong. O para sa may planong mang-bash dyan ha, baka sabihin nyong wala na kaming pera, kahit twenty gasol pa ang bilhin namin para sa'yo, char. Kaya naming bilhin yon. Sadyang gusto lang talaga naming manguha ng panggatong dahil para tipid, o diba? Wala namang mawawala kung magtitipid. So ang panggatong na nakuha namin guys ay isasakay doon sa motor ng kuya ko. At kaming tatlo naman sa motor namin.
Tinulungan.
Tulungan na nga kami dyan ni Papa guys na ilagay or ikarga yung nakuha naming mga panggatong. And that's it for today's video guys. Maraming salamat sa inyong panunood at sa patuloy niyong pagsuporta. So dahil sa support nyo, tumataba na talaga ako, char. Ugma ora to, salamat!